Wow, yummy! Yummy, yummy. Kasalukuyan tayo nagluluto, guys. Pero hindi ko na na-video ang paghimay. Ayan, meron tayong beans. At saka string uh, sibuyas dahon. At malunggay, saluyot, at alugbati. Malunggay, saluyot, alugbati. At may kalabasa tayo, guys. Ayan, nakahanda na lahat lahat yan. Sa ating mga junakis, ayan, green leaves yan, guys. Galing dito sa aking ay, likod bahay, harapan ng bahay, mga tanim-tanim bahay. Mayroon niyang banana heart, kalubasa, at saka shrimp na yung maliit lang, ating panghalo. Ayan, yan, ginataang gulay natin ngayong araw. Ayan, by lips yan. By lips, guys. Man, ilagay na natin ang ating itong beans or sitaw na may ano, nakalaga na ito, guys. Yan ang beans at saka lamas. Nakalaga na yan, guys, para green beans lang siya. Ganun ang technique sa paglaga ng sitaw para hindi siya magiging ano, verde pa rin siya, guys. At isunod na dahil natin kaagad ang kakanggata. Ayan, ginataang gulay. Ayan, guys, oh. Wow, yummy! Yummy, yummy talaga. Yummy. O, diba? Sarap naman. Basta pag ako magluto talaga, good mood tayo magluto para masarap ang ating mga niluluto. Yan. Yan ang teknik sa pagluluto, mga kaibigan. Maging maganda sa pagluluto at good mood para masarap ang ating mga lutuin. Oh, wow! Wow, yummy! Sarap naman ang aking, basta pag ako pag nagluto talaga. Kaya talaga mahal na mahal ako ng aking asawa. Oh, charot.
Gayu ba? Remix.
Wow, di ba? Please watching and subscribe.
I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't care about the consequence.
Tikman nga natin. Yan, ito ang nagluluto nga si ako. Sarap po talaga magluto, be. Mmm.
Labing lima niya may isang linggo na.
Mm, harap. Mm. Yan, guys. P M nyo na lang sa akin kung anong technique ginawa ko sa sitaw para verde pa rin. Ayan, di ba? Yummy, yummy.
Sinipsip ang
Wow. Sarap talaga ng gulay ni Boba.
ng babae.
Ni Boba's Vlog. Thank you for watching, guys. Love you all.